May mga kulay ngayong taon ng twenty twenty-four, ito pong Wooden Dragon, na ito po'y makakatulong po uh, na swertihin sa pananalapi, sa trabaho at sa negosyo sa buong taon ng twenty twenty-four. Unang kulay po guys na swerte po sa taon na ito, ito po yung uh, kulay uh, yellow, no? Ito po guys, naglista talaga ako kasi nagre-research ako tungkol dito po para po ito sa inyo. So, ang golden yellow po. Ang golden yellow kasi guys ay swerte ito sa taon ng twenty twenty-four. Kaya guys, pwede kayong maglagay dito ng golden yellow na kortina po sa iyo pong sala. Kasi po, yan po, lalo po guys, pag natamaan siya ng liwanag ng araw, mag-attract po yan ng uh, good vibes, positive energy, and then mag-attract po yan ng swerte sa pananalapi, no? Golden yellow po kasi uh, yung aura ng iyong bahay, masaya na, masaya, magbibigay po siya ng kasayahan po sa buong pamilya. Ang yellow na yan. Kaya guys, pwede mo yang suotin. And then kung ikaw po ay talagang uh, mahilig magbinta-binta, yung trabaho mo ay real estate ka nag-work, no? Yung mga uh, yung mga insurance, yan, pwede mo yang uh, suotin yung yellow na yan, yung golden yellow. Swerte po yan sa ganyan na trabaho. And then kahit po yung negosyo, may negosyo po kayo guys, pwede mo rin uh, lagyan yung area po ninyo. Halimbawa, yung online business mayroon kayo. So maglagay kayo ng kortina po na golden yellow kung saan po kayo nag-work. Kasi po nag-attract po siya ng uh, swerte sa pananalapi. And then maraming customers ang maakit niyan. Magugulat po kayo guys, no? Kasi uh, kahit po sa, sa mga kulay pala, mayroon siyang, uh, mayroon siyang maitulong kung tayo po ay negosyante. Maganda yung golden yellow sa mga online business po, no? And then, another one po is ito pong, uh, ito pong ano guys, itong uh, red, yung may, may pagka ano siya, may pagka-orange, so tinatawag po siyang vivid red, no? Vivid red, no? Yan, napakagandang kulay po yan kasi ang wooden dragon po, di ba po, may pagka-red siya or combination po siya, may something, may something kulay red siya. Kaya yun po isa din sa pinakamaswerteng kulay po. Kahit sa wallet guys, wallet, pwede kayong bumili ng wallet na medyo yellow, golden yellow, or yung red. Swerte yan sa taon ng twenty twenty-four. Kasi po, wood element, ang swerte sa taon ay yung mga, yung itong taon na ito, uh, maswerte po yung zodiac sign na may mga, halimbawa, uh, earth monkey, yung mga earth element or wood element, ang swerte sa taon na ito. Kaya guys, uh, kung kayo man po ay isang, ano, kung, kung example, uh, isa kang earth monkey, so swerte ka sa taon ng twenty twenty-four. Kaya kung ikaw po ay isang earth monkey, ayan, uh, magsipag ka nitong taon na ito, talagang yayaman ka guys, no? Ayan, yung mga ganyan po. So, and another one, ito po, next po, yung green. Yung green po. Sa taon ng twenty twenty-four, swerte po ang color na green. Kaya ang green kasi guys, di ba po, uh, connected po siya sa mga wood, no? Connected siya sa wood element. Kaya swerte po yung mga uh, kulay na may green. Kaya uh, nung una nating vlog, yung nauna nating vlog, yung mga halaman po na uh, swerte sa loob ng bahay. Kaya guys, maglagay din kayo niyan kasi uh, connected po siya or connected po siya sa wood element, yung wooden dragon. Kasi ang wooden dragon kasi, uh, malakas yung element, elemento na nakakonect po siya sa wood. Yung sa mga kahoy po, yung mga may parang mas something mga kahoy, yung mga ganyan. So, syempre, yung mga halaman, ayan, connected siya doon, no? Malakas siya mag-attract ng swerte sa mga ganun po. Kasi ang green kasi, swerte din ang kulay green sa taon ng twenty twenty-four. Kaya guys, kung halimbawa po, yung trabaho po ninyo ay nagtatrabaho po kayo sa office, may possibilities po na magkaroon po kayo ng promotion sa taon ng twenty twenty-four. Basta guys, uh, halimbawa po yung work po ninyo ay opisina po, maglagay lamang kayo ng mga green, yung mga ganito po, yung mga something na mga green ang color, yung mga ganyan. Di pa po, itong mga halaman natin ay green. Yan, swerte po yan sa taon ng twenty twenty-four. And then guys, maganda rin dito yung mga kulay green, kagaya ng mga ganito po, yung mga yung mga jade, mga kulay uh, jade, na mag-bracelet kayo ng mga jade, mga color na green. Yan, maganda po yan. And then yung red na mga bracelet, maganda din yan sa taon ng twenty twenty-four. Kaya guys, yung mga pampaswerte na mga red, something red, maganda po yan, no? So, ayun. And then, um, again, unang kulay, ang yellow, golden yellow, pwede. And then, green, yung mga green na kulay, swerte yan sa taon. And then, itong vivid red. Kasi ang vivid red, ito po yung mga kulay na uh, sinusuot po ng mga Chinese sa pagpasok ng taon. Kasi uh, naniniwala sila na yan po, sa pungsoy po, swerte talaga yung kulay na yan. Yung red na something, may pagka-orange siya, no? Yun, maganda yun. Kasi guys, yung tatlong, tatlong kulay na yan, pwede kang bumili niya ng wallet mo, and then pwede rin sa mga t-shirt, no? And then, uh, maganda niyan, pagpasok ng taon, yun ang suotin mo. So, mamili lamang kayo sa tatlong kulay na yan. Either yellow, golden yellow, or itong green, or ito pong vivid red, no? Ayan. So, mamili kayo sa tatlong kulay kung saan yung parang bit mo na isuot. Swerte po, pagpasok ng taon ng twenty twenty-four. So, next po, gagawa pa tayo ng vlog. Uh, pampaswerte po sa pagpasok ng taon ng twenty twenty-four na isabit natin sa ating likod ng pintuan.
So sana po guys, ang ating topic ngayon nakakatulong po sa inyo. Again po, sa may mga negosyo, pwede ninyong i-combination yung kulay ng green at saka yung golden yellow, no? Basta wag po niyong kalimutan, sa mga bahay po ninyo, maglagay kayo ng kortina po na golden yellow. Kasi nag-attract po yan ng uh, happiness, success, and then yung, yung bang harmony. Nandiyan dyan na lahat. Yung, uh, yung masaya na pamilya. Dahil po sa liwanag na yan. Nag, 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 nagdadala po siya ng magandang aura po sa bahay. Positive na enerhiya po. So, ayun lamang guys sa ating topic ngayon. Sana po ay nakakatulong ito. Kasi guys, ito po, um, nag-research ako dito. Gusto ko kasi itong ibigay sa inyo ang tatlong kulay na ito. Marami pong kulay ang swerte sa taon, pero ito yung pinaka, pinaka swerte sa taon na ito, no? Uh, vivid red, and then yellow, and then green. Kaya yung mga ganito po guys, mga swerte po yan. Something mga green, yung mga jade na yan. Ayan. So sa mga halaman, syempre green din yan. So swerte yan sa taon. So ayan po guys, thank you so much again. And then sana po nakakatulong ang ating topic ngayon. At huwag po ninyong kalimutan guys, if you like this video, like and then share this video to your family and friends. Subscribe din po guys kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification. Maraming salamat again sa inyong lahat at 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 advance po Happy New Year sa inyong lahat. Good luck po guys. Lagi kayo mag-ingat. At guys, ako po ay mag-iwan po ng uh, aking Facebook link sa description uh, para po ito sa ating negosyo. Kaya guys, no, itong taon na ito, pahabol po guys. Itong taon na ito, napakaganda po mag-start ka ng negosyo. Itong twenty twenty-four. Kung ikaw talaga ay business-minded, ayan, umaksyon ka kagad kasi itong taon na ito, ito po yung pinakamaganda po na uh, taon na mag-start ka ng negosyo, no? Palaguin mong negosyo mo guys, mag-aral ka ng maayos, and then aralin mo yung negosyo mo kung paano mo siya patakbuhin. And then maglagay ka ng mga, yung nabanggit nating mga kulay. So ayan po guys, maraming salamat sa inyong lahat at huwag po niyong kalimutan ulit guys, subscribe and hit the bell button for notification. Thank you again. Bye!